I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. So, dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. So, sa side mo, sa side niya, noong other person, ayusin ko lang sandali. Kasi, gagawin ko tong thumbnail. Pero pwede nyo namang skip na tong part na to kung nagmamadali kayo. O pwede nyo namang i-adjust ang playback speed sa settings ng YouTube. O ayan, pwede na. Hmm, current situation sa side mo. Well, mukhang nag-away kayo. Ewan ko anong pinag-awayan nyo. Pero may tali tayo dito. So, iniisip ko, siguro may something um, na nagko-cause para matali kayo sa isa't isa. Siguro, kasal kayo o may anak. O sabihin natin magulo ang situation nyo. Sa bagay, third party situation to, magulo talaga. So, napulupot yung tali. Eh, hindi siya straight. Ang dating nagkagulo-gulo.
Hmm, ano pa ba? Nagkagulo-gulo. At ang pinagawayan nyo siguro ay anything na may kinalaman sa secrecy. Mm-hmm. Ang dating kasi, may natuklasan. Ikaw siguro yun. Ikaw yung nang-away malamang. Alangan naman siya. Pero who knows kung sino ba yung may third party dito. Pero malamang siya yun. Kasi ang topic natin ay third party nga. So, siya yung may kalaguyo. So, ayan. Nag-away kayo dahil sa third party. O sa kung ano mang nalaman mong secret. Pero maganda kung clear natin yan. Hmm. Ano ba yung pinagawayan nyo? Ah! Alam ko magician sa ibang deck dito sa deck na to. Ano siya eh, pwede ring deception pag bumaliktad. Trickstery. Ayun nga, may deception din pala dito. Hindi kita eh. Ano ba ito? O, di ba? Ito, deception. So, yun nga, yung third party nga pinagawayan nyo, malamang. So, inaway mo siya dahil sa third party. So, mag-away kayo ngayon. Um, sila at ng third party, um, current situation. Well, nagsisimulang mag-research o mag-investigate yung isa sa kanila. Ah, bakit gano'n? Bakit gano'n? Parang ano eh, nangyari na to before. Tapos, eto na naman yung isang yon na nag-i-investigate sino kaya, babae ba lalaki? I mean, yung person mo ba?
O yung other person, yung nag-investigate. So, yung person mo ba? Ay, yung other person mo ba? Yung other person o other person ba ang nag-investigate dito? Yes or no? Oo. Yung other person. Ano? Ano yung investigate nito? Tungkol saan? Tungkol sa trabaho? O anything na may kailangan sa commitment, pero tingnan pa nga natin. Ah. Pinagsasabay daw. Ganun ang dating. Pero meron tayong ganito. Pero wait lang. Kasi kung ito lang, um, nagre-research yung other person tungkol sa'yo. O sa kung anumang secret ng person mo. Pero, tungkol sa pera siguro, puro pentacles to. O sa job. Tingnan pa nga natin. Oh. Paano ba? Pag ano? Na ito. Ah, tungkol sa pera to. Tungkol sa pera, either piniperahan siya o mm, maluho. Bumibili siya ng mga kung ano-ano. Sabay-sabay. So, siguro, hmm, napapaisip yung other person. Bakit walang, wala siyang napapala o nakukuhang pera sa person mo. Pero meron siyang pera para sa iyo o sa luho niya, pero sa kanya wala. Ganun na parang nag-investigate siya sa kung ano bang trabaho niya. Kasi, ewan ko, show off kasi eh, no? Tapos ito, balancing. So, sabay-sabay na bili. Parang nagbabrag sa mga gamit. Pero wala siyang nakukuha o napapala o nare-receive na gift o anything sa person mo.
So, uh, ganyan ang dating. Nag-investigate yung other person sa kinikita o, o trabaho ng person mo. Hmm. Oh. Eh, obviously, ito yung person mo. Sinungaling. Kahit dito sa other person, mukhang ginogoyo niya rin. So, niloloko ka niya, niloloko din niya tong other person. So, ano to? Open up your heart. It will help you attract more love. Ano to? No, it's not the right time. Liar. Be, be careful of someone sneaky. So, malamang ito yung person mo. Nag-away nga kayo dito eh, di ba? Kasi nga, manloloko yung person mo, ha? Pero ano to? Open up your heart. Tungkol saan yan? Sa topic ng stability. Teka nga. Sa work to, career mo. Open, pero heart. It will help you attract more love. Sabihin natin sa, um, sa sobrang buwisit mo, yung stress mo ay napupunta sa ka-workmate mo. Pwede rin gano'n. Sino, nasusungitan mo na pala sila. Hindi mo, hindi ka aware. Apathy. Oh. Parang ganun. O kaya open up your heart. Para sa ibang tao na parang nasusungitan mo siguro. Hindi ka aware pero mukhang nasusungitan mo. Particular sa work o kung saan man yan. Kung nasaan ka man. Open up your heart sa topic ng organization. Uh, no. Ano tong no?
Ang dami naman, isa lang. No. Eh kasi clarity to, di ba? Mental clarity. Eh baliktad. Eh ang dating, di mo pa makukuha tong clarity mo. Mm-hmm. So asahan pa rin natin na mm, hindi mo makukuha agad-agad ang sagot na gusto mong malaman mula sa partner mo. Kung meron man. Ito siya. Ito, person mo talaga yan. Hindi na ika-clarify yan. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.